Welcome back, mga kaboxing! So natapos na nga po ang isa sa bigating laban na inaabangan ng maraming boxing fans. Ang laban ni former 3 Division at current undefeated WBC Bantamweight champion na si Junto Nakatani kontra sa isang undefeated Mexican challenger na si David Contreras na ginanap mismo sa balwarte ni Nakatani sa bansang Japan. Taliwas nga po sa inaasahan ng maraming boxing fans na magbibigay ng magandang laban ang Meksikanong boksingero kay Nakatani dahil na rin sa may undefeated record ito at may pamatay din na suntok, ay tatlong rounds nga lang po ang kinailangan ni Nakatani para dispatsahin ang pambato ng bansang Mexico. Bagamat nagpakita naman ng buong tapang at lakas ng loob si Contreras sa kanilang naging laban, kung saan naging agresibo ito sa mga unang rounds at nakikipagsabayan talaga kay Junto Nakatani, pagpasok nga po ng round 3 ng kanilang laban ay dito na nagpakawala ng mga solidong kombinasyon si Nakatani at nagawang naipatama ang kanyang pamatay na suntok sa bodega, dahilan para mapaluhod si Contreras sa ibabaw ng lona. Bagamat nagawa pa namang makabangon ni Contreras at naipagpatuloy ang laban, ay di na nga po nagpatumpik-tumpik si Nakatani at nagpakawala ulit ito ng mga pamatay na suntok, dahilan para bumagsak ulit si Contreras sa pangalawang pagkakataon. Bagamat sinubukan pang tumayo ni Contreras para ipagpatuloy ang laban, ay nagpasya na nga lang po ang referee na itigil na ang laban para maiwasan pa ang malubhang pinsala. Dahil sa panalo na ito ni Nakatani ay napanatili niya ang kanyang hawak na WBC Bantamweight Champion Belt at umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa 30 wins with 23 knockouts. Samantalang si Contreras naman ay natikman ang pait ng unang pagkatalo at bumagsak ang kanyang kartada sa 28 wins with 18 knockouts at isang talo. Matatandaan, bago pa man ang pagdepensa ni Nakatani sa kanyang titulo ay una na nitong sinabi na handa na siyang umakyat ng divisyon para sagupain ang kapwa undefeated Japanese boxer at 2-division undisputed champion na si Naoya Inoue. Ngunit dahil nakaplano na nga po ang mga posibleng makakalaban ni Inoue ngayong taon, ay bukas din daw si Junto Nakatani sa isang unification fight. Kasalukuyan nga pong pinaghaharian ng mga Japanese boxer ang bantamweight division dahil hawak ni Ryosuke Nishida ang IBF Champion Belt. Samantalang hawak naman ni Seiya Tsutsumi ang WBA Champion Belt. Si Yoshiki Takei naman ang may hawak ng WBO Bantamweight Champion Belt. Dagdag pa ni Nakatani ay gusto din niyang kalabanin ang future Hall of Famer na si Roman Chocolatito Gonzalez o ang kasalukuyang WBC 115-pound champion na si Bam Rodriguez. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, matapos nga pong sabihin ni former world champion Jason Moloney na hinding-hindi siya papayag na gawin na lang siyang stepping stone ng mga baguhang boksingero at isama ang kanyang pangalan sa kanilang mga resume para pagandahin ang kanilang mga pangalan, na kung saan ito din daw ang nakikita niyang dahilan sa kanyang magiging laban kontra sa undefeated Japanese boxer na si Tenshin Nasukawa, ay tila nagkatotoo nga po ang sinasabi ng ilang boxing fans na ginagawa na lang siyang pataba sa mga baguhang boksingero. Dahil sa katatapos din na laban nito kontra kay Nasukawa ay natalo nga lang po ito via 10th round unanimous decision. Dalawang judge ang umiscore ng 97-93 at isang judge naman ang umiscore ng 98-92 pabor sa boksingerong Hapon.
Dahil sa panalo na ito ni Nasukawa ay umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa 6 wins with 2 knockouts. Samantalang si Moloney naman ay lumagapak ang kanyang kartada sa 27 wins with 19 knockouts at 4 na talo at kasalukuyang nasa dalawang magkasunod na talo kontra sa mga boksingerong Hapon.